Natatandaan niyo pa ba ang sumbong ng mga empleyado ng isang supermarket sa Santa Maria, Bulacan na lumapit sa atin noong October three? Ito po sila noon.
Tita Linda, pakiusap po. dose oras kami nagtatrabaho sa inyo. Taasan niyo naman ang sweldo namin. Hindi po kami bulag, hindi po kami tanga. Kaya nga po eh, nandito kami, tumihingi kami ng tulong.
Ito po'y nabigyan na rin ng aksyon. Tinulungan po namin sila makapaghain ng reklamo sa DOLE laban sa dati nilang kumpanya. Tinutukan namin ang kanilang kaso hanggang sa makarating ito sa N L R C. Umabot lamang ng dalawang buwan hanggang sa makapaglabas ng desisyon ang N L R C na pumapabor sa kanilang reklamo. Kahapon muli silang bumalik sa amin para iparating ang magandang balita at bakas ang mga matatamis ng ngiti sa kanilang mga muka.
Salamat po sa tulong nyo. Dahil yung reklamo namin, sinubaybayan nyo po hanggang sa matapos. Thank you po. Ito po, natanggap na po namin yung pinaghirapan namin at dahil po ito ay sa tulong nyo. Maraming salamat, Sir Raffy!